Para sa ating headlines, pagbabautismo matagumpay na idinaos sa distrito ng Isabela South. Distrito ng Laoag City, Ilocos Norte, masayang nakabahagi sa Worldwide Evangelical Mission. Sa ating conversion story, alamin kung paano nahikayat ng aral ng Panginoon Diyos si kapatid na Maria Venice Francisco ng Distrito ng Tarlac City, Tarlac na umanib sa Iglesia ni Cristo. Ang lahat ng iyan dito sa Ibalita Ang Pagliligtas. Magandang araw po. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Sa distrito ng Isabela South, nagpahayag ng pagpapasalamat ang mga bagong kaanib sa mga kapatid na nagmalasakit sa kanilang magsuri sa mga aral ng Panginoon Diyos na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo, kasunod ng pagtanggap ng banal na bautismo. Si kapatid na Raymond Iglesia sa mga detalye.
Mula po noong pumasok ang taong ito, hindi po nagbabago ang pagtulong at kasiglahan ng mga kapatid sa gawaing pagpapalaganap. Lalo pa naming pag-ibayuhin ang kasiglahan ukol sa gawaing ito.
Ako ay nabautismuhan ng July 27, 2024 sa lokal ng Ramos.
Kinakitaan si kapatid na Jerson ng paghahangad na lalo pang makapaglingkod sa Panginoong Diyos.
Nung ako ay nabautismuhan, ang una kong inisip ay papaano ko kaya maaakay ang aking buong pamilya sa iglesia. Yun ang aking unang pinag-iisipan kung papaano.
Naging aktibo rin siya sa mga gawain sa iglesia, lalong-lalo na sa gawaing pagpapalaganap ng Ebanghelyo.
Gustong-gusto kong makatulong sa gawaing pagpapalaganap dahil napatunayan ko na ang Iglesia ni Cristo ang totoo na sumasamba sa Diyos na lumikha ng lahat. Yun ang aking na makilala sila, makakilala sila sa ating Ama na lumikha at para din na may mabago sa kanilang buhay at madinig din ng Ama ang kanilang mga panalangin.
Mula nang maanyayahan niya ang kanyang ina, sinikap ni kapatid na Jerzen na sila ay makarating hanggang sa araw ng pagbabautismo.
Ako ay naniniwala dahil dati din ako na naligaw. Nawala, umabot ako sa punto na hindi na din ako naniwala sa Diyos. Ngunit nung nakita ko kung papaano ako inakay ng isang kapatid sa iglesia, papaano siya nagtiyaga na patunayan sa akin na ang Iglesia ni Cristo ang tunay na pananambahan at ako ay nabautismuhan na, yung mga naituro sa akin na aral, mga naituro niya sa akin kung papaano ang pag-aakay, yun din ang aking gagamitin. Kaya malakas ang aking pananampalataya sa Ama. Pagkat kung ako nga gaano ako kahirap akayin, ngunit ako'y naakay, diba? So, ganun din ang aking pananampalataya sa ating Ama, na diringgin din niya ang aking panata na maakay ang aking buong sambayanan.
Sa natuklasang aral ng Diyos na itinataguyod sa loob ng iglesia, ang tugon nila ay magkahalo-halong reaksyon.
Nung inanyayahan niya ako, dumating siya ng bahay, gawa ng, alam ko naman na may nag-aakay na sa kanya, na isang kapatid. So, sabi ko, sige lang, mag-go ka lang. Tapos umuwi siya, one time yung gabi umuwi siya, may sinabi siya, sabi niya, "Mami," sabi niya ganon, ang sabi nung mag-aakay sa akin, kung nais nga natin matanggap ang pagpapala ng Diyos, eh, kumbaga, sumama ako. So sabi ko, sige, mauna ka, susunod ako. Umattend din ako ng pamamahayag. Doon na nag-umpisa yung confusion na bakit ang Panginoong Jesus ay tao sa paniniwala ng Iglesia ni Cristo. Pero magkaganon pa man, sabi ko, magtuloy ako. Talagang naglalaban yung aking puso't isipan na tama ba itong papasukin ko? Hanggang sa dumating ako sa doktrina, nagdala pa nga ako ng take note, lapis at ballpen at saka notebook. Take note ko kung yung babanggitin ba ng ministro is talagang nasa Bible. Doon na na-open na talagang yung lumalaban sa loob ko, eh parang nawawala na siya. Nawawala na siya na parang ang Sinusunod ko na talaga yung udyok na talaga ng puso't isip ko. So ako'y nagpapasalamat sa Diyos at naakay ako ng aking anak at nawala lahat yung confusion ko. Nasabi ko, ito na yung talagang relihiyon na tama para sa amin. Ako'y nagpapasalamat sa nag-akay sa anak ko na ginamit ng Diyos upang sa ganun din ay sa pamamagitan ng pag-akay niya sa anak ko, naakay din ako ng anak ko at nakilala ko rin ang tunay na Diyos.
Nang nagdesisyon ng pamilya na sila ay magpapatuloy sa pakikinig, hindi nila naiwasan na sila ay makaranas ng matinding pag-uusig.
Dahil dati akong born again, ay dun sa simbahan na dati kong kinaaaniban. Dahil simula nung kami ay umalis doon sa simbahan na yon, dahil kami ay parte ng music team nila, ay hindi na naging katulad nung dati yung simbahan.
Marami man ang pinagdaanang hadlang sa pag-anib sa loob ng iglesia, iisa lang ang panalangin ni kapatid na Jelsen para sa kanyang pamilya.
Ang aking panalangin sa aking pamilya ay makilala din nila ang ating Diyos na lumikha, na tunay na Diyos, at siya lang naman talaga. Ako ay nananangan at naniniwala na kapag ka nakilala ng aking buong sambayanan ng ating Ama na lumikha, ay tulad ko din, ay makakaranas din sila ng kapayapaan sa kanilang puso.
Kinasangkapan siya upang maging miyembro ang kanyang pamilya sa araw na ito. Nabautismuhan ng kanyang ina na si kapatid na Zenaida at nasa proseso naman ng pag-anib ang iba pa niyang mga kapatid.
Ako ay nagpapasalamat sa Diyos at sa dami ng mga sagabal sa aking pinagdaanan. Ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos at sa ating Panginoong Jesucristo at ako ay nakarating sa bautismo. At napakalaking biyaya ito sa aking buhay, lalo na sa aking buong sambahayan. At ako ay confident ako na ako ay makakapagtamo ng kaligtasan at makakasama sa pinangako ng Diyos na buhay na walang hanggan.
Ako po ay masayang masaya po dahil ako nga po ay ganap na iglesia na po ni Kristo. <laughs> Laking bless po sa akin kasi po, itong araw po na to, bless po sa akin kasi birthday ko.
Kabilang si kapatid na Jersen at ang kanyang pamilya sa maraming tao na bunga ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo ay nagkaroon ng karapatan na maglingkod sa Panginoong Diyos at ng pag-asa na magtamo ng kaligtasan sa araw ng paghuhukom. Mula po rito sa Santiago City, Isabela, ako po si kapatid na Raymond Iglesia para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Nagsagawa rin ng pagbabautismo ang distrito ng San Jose, Mindoro Occidental. Magbabalita si kapatid na Kimberly Castillo.
Matagumpay na isinagawa dito sa Distrito Eklesyastiko ng San Jose, Mindoro Occidental ang banal na bautismo. Kahayagan nito na patuloy na pinagkakaloob ng Panginoong Diyos ang tagumpay sa gawaing pagpapalaganap sa distritong ito ng Occidental Mindoro. Maagang nagtungo ang mga babautismuhan sa gusaling sambahan ng lokal ng San Jose, bunga ng kanilang kasabikan na maging kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Una po, higit sa lahat ay nagpupuri tayo at nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sapagkat sa ganitong mga aktibidad po, natutupad natin ang utos na ipalaganap ang kanyang mga salita para lalo pang maraming mga tao ang maligtas po sa araw ng paghukom. Nagpapasalamat din po tayong lubos dahil sa pagkasangkapan niya sa ating tagapamahalang pangkalahatan ay naisasakatuparan ng kabuuan ng Iglesia ang layuning ito sa pagliligtas po ng mga tao sa daigdig.
Pinangunahan ng kapatid na Bright Ballesteros, tagapangasiwa ng distrito, ang pag-aaral ng dalisay na ebanghelyo. Sa pamamagitan ng mga banal na kasulatan, itinuro sa mga dumalo na upang magtamo ng pangakong kaligtasan, dapat siyang tumanggap ng tunay na bautismo at maging kaanib sa Iglesia ni Cristo. Lalong nagpatibay ng pananampalataya ng mga dumalo ang mga aral na kanilang narinig. Mula po rito sa bayan ng San Jose Occidental, Mindoro, ako po si kapatid na Kimberly Castillo para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Mabuting asal at tamang aral ang kabilang sa mga pamantayang nakakuha sa atensyon noon ni kapatid na Maria Venice Francisco mula sa distrito ng Tarlac City, Tarlac. Kaya nagpasya siyang umanib sa Iglesia ni Cristo. Paano itinataguyod ni kapatid na Venice ang mabuting asal na ginagabayan ng tamang aral ng Panginoon Diyos? Panoorin po natin to.
Number one po yung mother ko po. Nagugulat po siya sa akin ngayon na ganun po ako ka-active, na kahit gaano man po kapuyat sa trabaho, kahit gaano po kapagod, umulan man po, bumagyo. Kaya lagi po niyang tinatanong, masaya ka ba sa ginagawa mo?
Ako po si Maria Venici Francisco, 22 years old, nakatala po sa lokal ng Tarlac City, Tarlac, at ako po ay may tungkulin sa PNK. Ako po ay isang virtual assistant sa Amazon at kasalukuyan po akong kukuha ng aking masteral degree sa public administration din po. Nung hindi pa po ako kaanib, dati po akong Katoliko. 12 years po akong kasama sa choir namin. Dahil nga po bilang noon ang paniniwala ko po na basta nandyan ka, nagsisimba ka, okay na. Sa college po namin nung ako po nag-aaral pa, marami po akong kaibigan na kapatid. Nakita ko po yung pananampalataya at pag-uugali po ng mga kapatid na kasama ko sa school. Isang beses ay naimbitahan po ako sa pagsamba sa lokal po ng Maliwalo. At pagkatapos po nun, ako na po sa sarili ko yung sumunod dahil sa pagiging curious ko po. Dumalo po ako ng mga pagsamba hanggang sa naimbitahan po ako sa mga ilang pamamahayag. Tapos nagpasya po ako na sarili ko na magpadoktrina. Nabautismuhan po ako noong July 27 po. Tumatak po sa akin na lahat po ng mga paniniwala ko noon, lalo na po yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ulit-ulit ko pong tinanong yan kay nung dinodoktrinahan po ako. Nung ako po yung nagsimulang sumamba dito sa iglesia, iba po yung pakiramdam. Marami po akong napatunayan sa pananampalataya ko. Yung pinakamabigat na pagsubok at pag-uusig na pinagdaanan ko po nung dinodoktrinahan ako ay yung mismong pamilya ko. Dahil ayun nga po, hindi po nila maintindihan nung una kung ano po ba yung gusto kong paniwalaan, anong gusto kong aniban. Unti-unti po, naiintindihan po nila kung ano po ba talaga yung gusto ko. Naalala ko po noong sinabi po sa akin nung dinodoktrinahan ako na hindi po ako pababayaan ng Diyos kung alam ko naman pong totoo kung ano po yung gusto kong gawin at paniwalaan. Na sinabi ko po, balang araw maintindihan din po nila kung bakit pinili ko po na umanib sa loob ng iglesia. Nung unang pagdalo ko po via live streaming ng pangangasiwa po ng pamamahala, ang naaalala ko pong naituro ay patungkol po sa kahalagahan po ng pagsamba. Na kahit gaano man po kahirap ang pinagdadaanan, na kahit ano man po yung sakit, nandyan pa rin po yung mga kapatid kahit ano man po yung problema ang pinagdadaanan nila. Hindi po kinalilimutan ng pagsamba. Pinanghawakan ko rin po yun na kahit ano po mangyari, hindi ko rin po pababayaan yung pagsamba at pagtupad ko ng tungkulin. Number one po yung mother ko po. Nagugulat po siya sa akin ngayon na ganun po ako ka-active, na kahit gaano man po kapuyat sa trabaho, kahit gaano po kapagod, umulan man po, bumagyo, hindi ko po pinababayaan ang pagsamba ko. Kaya lagi po niyang tinatanong, masaya ka ba sa ginagawa mo?
Lagi ko po sagot sa kanya, oo naman kasi kung hindi, hindi po ako magtatagal, hindi ko po gagawin lahat ito. At saka lagi ko po sinasabi sa kanya, iba yung pakiramdam. And at the same time, nakita po kasi ng mother ko, kapag nagkukwento po ako sa kanya na nakikita ko po yung mga bata sa pagsamba ng kabataan, kung gaano po sila kasigla sa murang edad po nila sa pagsamba, gaano po yung disiplina, natutuwa po siya na naririnig sa akin yon, na parang sabi niya, mas masaya ka ngayon.
Samantala, malaking bilang ng mga panauhin ang natipon ng mga nasa kapisanang pansambahayan sa distrito ng Laoag City, Ilocos Norte. At karamihan sa kanila ang nagpahayag ng positibong reaksyon matapos daluhan ng Worldwide Evangelical Mission. Si kapatid na Frazel Sahagon sa mga pangyayari.
Muling ipinakita ng mga kapatid ang kanilang pagkikipagkaisa sa isinagawang Worldwide Evangelical Mission dito sa Distrito Eklesiastiko ng Laoag City, Ilocos Norte. Ang malaking aktibidad na ito ay isinagawa sa kani-kanyang lokal ng nasabing distrito. Ang mga dakong pinagdausan ay napuno ng maraming panauhin, bunga ng masigasig na pag-anyaya ng mga kapatid na pinangunahan ng kapatid na Eugenio Corpus Jr., tagapangasiwa ng distrito.
Sa aming distrito, nagsagawa po kami ng pamamahagi ng mga pasugo at mga babasahin sa loob ng iglesia. At ito ay napakahalaga po na isagawa dahil sa ang mga salita ng ating Panginoon Diyos ang siyang magdadala sa tao sa kaligtasan kapag ka ito ay kanyang ginawa. At ang mga salita rin ng Panginoon Diyos ang lalong maglalapit sa tao para sa kanyang ikapagtatagumpay sa lahat ng larangan ng kanyang buhay.
Masaya po ang aking damdamin na kaisa po kami sa pamamahala dahil po nakakapag-anyaya po kami ng mga hindi pa mga kapatid sa iglesia para po makinig sa mga aral ng Diyos. Bagamat maraming mga pagsubok ang dumarating sa mundong ito, masaya pa rin po kami sa paglilingkod at pag-aakay sa mga hindi pa kaanib sa loob ng iglesia.
Na ginagawa ko po time management po dahil ang hanap buhay ko po ay magsasaka. Pinagsisikapan ko po na matupad ko ang aking tungkulin.
Sa pag-aaral ng mga salita ng Diyos, itinuro ng kapatid na Angelo Eranio V. Manalo ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kahalagahan ng pag-anib sa tunay na iglesia upang magtamo ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghuhukom.
Magaan ang loob ko.
Dito. Patuloy po ako makikinig ng aral ng Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Dahil sa pagsampalatayang ang Panginoong Diyos ang tumatawag ng taong maglilingkod sa Kanya, positibo ang damdamin ng mga kapatid na ang kanilang mga inanyayahang mga panauhin ay magpapasyang umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa distrito ng Laoag City, Ilocos Norte, ako po si kapatid na Frazel Gay Sahagun para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Damang-dama hindi lamang ng mga audience sa One New Era concert ang paghanga sa world-class performances na nasaksihan sa konsyerto. Kitang-kita rin sa mga performers ang kagalakan na magtanghal sa 55,000 seating capacity na world's largest mixed-use indoor arena, ang Philippine Arena. Ang highlights sa balitang hatid ni kapatid na Hazen Dagusen.
Lubos na kinagiliwan ng mga dumalo ang isinagawang One New Era concert sa Philippine Arena.
Sa generation po namin, mahalaga po na malaman namin yung history po ng Iglesia ni Cristo. Simula po ng kapatid na Felix Y. Manalo hanggang sa Eraño Manalo, hanggang sa kasalukuyan po tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo.
Hindi lamang ang mga nasa audience ang nag-enjoy, kundi maging ang performers sa nasabing aktibidad.
Masarap po sa pakiramdam na isa po kami sa napabilang sa 1,500 po na mga awit na magpe-perform po dito sa Philippine Arena.
Patuloy po tayong maging magtumibay at lumakas, lalong-lalo higit po sa lahat. Tuparin po natin ang ating banal na tungkulin hanggang sa wakas ng ating buhay.
Upang mapanatili ang crowd control sa 55,000 seating capacity na venue, katuwang ang mga may tungkulin sa Scan International.
Sa pamamagitan po ng two-way radio, Cellunet, yun po ang nagagamit namin sa ganitong mga aktibidad sapagkat yung cellphone po ay nawawala ang signal, kaya talagang umaasa kami sa two-way radio na mabilis ang communication po para sa mga emergency contact, emergency na biglaang tawag o gano'n na makakapag-responde po agad ang scan.
Ipinagpapasalamat ng mga dumalo ang world-class performances na nasaksihan nila sa pagdalo sa konsyertong ito.
Alam po namin hindi po namin ito malilimutan at maisasalin po namin ito sa mga susunod pa pong mga henerasyon.
I can't even put it in words, but it's really, really huge. The way you see a lot of people in one and the way people are so organized, you can really see that it's all God's work.
I'm still feeling the same. The love is like stronger. It keeps on, like it's burning, but strong love.
Iba yung inspirasyon ng idinulot sa lahat ng mga dumalo. Ayon sa kanila, lalo itong nagpatatag sa kanilang pananampalataya upang patuloy na makipagkaisa sa pamamahala ng iglesia.
Bagamat siya po'y pinagpahinga na ng Panginoon Diyos, ang kasalukuyang pamamahala po ay patuloy tayong hinuhubog na yan naman po ina-apply ko sa aming mga anak.
Napakasarap po maging Iglesia ni Cristo sapagkat dito po natin natamo ang kaligtasan na ipinangako po ng ating Panginoong Diyos. At proud na proud po kaming Iglesia po ni Cristo po kami.
Mula po rito sa Ciudad de Victoria, Bocaue, Bulacan, ako po si kapatid na Hazen Andagusen para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas 6 ng gabi at The Good News tuwing alas 11 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami pinagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Eminiel Bandong at muli niyo po kami samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.